Tinambakan na ano. Nawala na yung mga serena. Wala na yung dagat. Tinambakan na ano. So yun guys, nandito tayo ngayon sa Luneta Park ng Barangay Torijos, no? Anong bayan ng Torijos. Dati dagat tong ano, yung pwesto na to, no, tinambakan nila. Ayan, nawala tuloy yung ano, yung mga serena dito dati. Hindi ko alam kung anong plano nila dito, no, pero mukhang maganda naman siguro. Malaki yung part na natambakan guys, oh. Dati to mga dagat na to eh. Ito dagat na yan. So tingnan natin kung ano yung view dito. Ah, may hagdan dito. Nilagyan nila ng parang malaking dike. Paikot, no. Ayan. Ah, malaglag ako.